Hello po, aalis po kami ngayon. Ito po ang vlog ko. Hindi ka pa po nakasubscribe sa akin, mag-subscribe na po kayo, mag-like at mag-comment. Ito po, kasama ko po si Angela, si July at si Lolo Boy. May pupuntahan po kami. Oh, andito na po kami. Papunta na po kami sa Alawihaw po. Oh, ayan po, oh. Ano na po kami, ma-parking na kami dito sa may tindahan po ng halo-halo. <laughs> Oh, ayan, magbaraba na kayo ha. Bilisan nyo. <laughs> Oh, ayan po, naghihintay na sila sa lamesa. Makain po ng halo-halo. Ha? O, ito na po, kumakain na po sila ng halo-halo. Si Yana po at si Jela. Ayan po si Lolo Boy. Nakasangat pa po yung paa. Nakaakyat pa ang paa ni Lolo Boy. O, ayan, ayan po si Lolo Boy yan. Ayan, lolo po yan ni Angela at ni Yana. Yan po ang father ko. O, ayan. Ayan, alis na po kami. O. Papunta na po kami sa ano, Bagasbas po. O, mamamasyal pa kami sa Bagasbas. Naka-e-bike lang kami. Di pa naman ito malulubat, kaya malayo pang mararating nito. Ayan, o. O, papunta na kami sa Bagasbas. O, sa may katedral po kami nagdaan. Kasi mas malapit doon ang daanan, shortcut. Sa may Cathedral Church. Ayan. O, mag-stop muna kami. Sa may saan na ba ito? Di ko na rin maalala kung saan ito. Ah, saan ba to? Ayan. Ayan, oh. Di ko matandaan. Shh! Oho, may malalaking sasakyan, oh. Oo. Kami nakatigil pa rin. Parang papunta na to doon sa may ano, Burabod. Paliko na to sa may Burabod, oh. Oh, ayan. Liko na, oh. Ayan, Bagasbas Road na to eh.
Ayan po, bumaba ako at nagbili po ako ng alimasag. Ayan na po ang alimasag. O kaya pupunta na po kami. O, dali na, Lolo Boy. Drive na. Ayan, nagda-drive na po si Lolo Boy. Ayan, sa ano po ito, sa Lacon. Ayan. Pauwi na po kami sa Lacon. Mabilis na, Lolo Boy, drive, drive, drive na. O. Nagtigil na naman kami at kakain na naman. Nagkagurutom na naman. O. Ayan o. O, ayan po, kumakain na po sila ng adobo at kanin. Uminom na si Angela ng tubig. Ito po sa Alawihaw, sa tapat po ng LTO. Ayan. O, ayan na. O, burusog na. Burusog ng mga baby. Aalis na naman kami at mauwi na. Ayan, sakay na. Drive na Lolo Boy. O, ayan. Uwi na kami. Ayan na. O, saan na ba to? Sa Tugangan na to eh. Ayan na, sa Tugangan na.
Sabi mo,
O, ayan na, nagbaba na. Nandito na, baba na. Nagbaba na si Lolo Boy. Kasi uwi na siya sa bahay niya. Uwi na siya, kasama niya si Yana. Kaya ako naman ang magdadrive dito sa may Nyoga na. Sa loob na po ito eh. Ayan, pauwi na.
Bye-bye.
Ito, ako na magdadrive. Sige na, dali, bilis, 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 bilis. Ayan po, oh. Ayan, ayan. Yung mga aso na yan, napaharang-harang eh.
Ayo man nga. Sabi, Pedro. Nakabarangay.